Tagal ko yan sa ex ko.
Good morning, guys! Today is Friday. Malapit na ang United Nations Day. Kaya marami kaming mga flag. Ito, meron kaming Philippines na medyo malaki. Tapos yung flagless. Ayan. Ready, ready na. Sabi nila, uh, sa twenty-four daw yung parada. Ayan.
Flashlight na daw.
Flashlight. Malaki eh. Maliit.
Tingin ano kaya? Wala mo ng piso.
Meron din. Meron pa dito na. May valid I D daw.
Pag hinanap ng maliit yan.
Bali thirty, kuya. Ayan o, thirty. Ay, oo. Ayun po, kalat-kalat yan ni Bibi.
Pag hinanap yan.
Hindi pa dito sa...
Maingay.
Ano yun? Yung tito yan ni Bibi Jet.
Eh, may tinda kayong gloves?
Meron
Ang bata lang din.
Gloves.
Gloves, plastic.
Apo.
Plastic. Meron. Maliit lang.
Wala pa ibang kulay. Magkano po?
Ano? Tatlo, dos. Ito.
Isa, at saka po may mask kayo, te?
Black na lang kaya. May mas. Meron bibi.
Tatlo dos, bibili ka pa ng isang piraso.
Magkano yan, te? Ay, ito lang. Hindi. Ito, ito.
Gloves.
Oo nga, ito.
O, ba't bibili isa? Pag nag-iisa, bili ng piso isa.
Ilan ang kailangan ng bibi?
Dalawa.
Dalawa, baka masiraan ka pa.
Nagtipid ka pa, ganun din yun, dos din yun. Di tatlo na lang.
Dagdagan na lang. Dagdagan na lang kita ng isa. Tatlo daw sa bibi. Tatlo na lang ako.
At magkano po yung mask?
Tres.
Hindi ba yung goma hinahanap mong bag? Plastic lang? Bakit?
Pang, ah, pangloto.
Gagawa kami salad.
Tama, ito yung panloto. Saka itim na face mask.
Plastic.
Ay, sakto lang, baby, five. Tres tsaka dos.
May papel ba panprito?
twenty, kuya.
Isa.
Ay, sorry. Thank you. Alam nyo guys, Friday ngayon, parang konti lang yung mga students. At saka kasi umuulan, kaya siguro yung mga bata at saka yung mga magulang, tinatamad na lang pumasok. Kasi parang konti pa lang ang dumaan.
One ten po.
Ay,
May food truck kayo?
meron kuya, twenty-five.
Magkano po yun?
Malaki pa.
Yung pang kinder.
Kasama namin sapatos yan.
Kasya siguro yun. Ano yun, green?
Nine. Meron din. Sampo. Naghanap na ako ng ano, tubig. Mga ligang-gang. Seventy. Five. Nine. Thank you. Hello. Morning. Umuulan kasi, kaya tinatamad yung mga students.
May simbahan po kayo gabi.
Wala pa, hindi pa dumating, naubusan. Naubusan kami ng panindang ah, pito kasi lahat ng mga students nagdadala ng pito at saka flashlight. Yun, yun ang mga dinadala nila sa school. Kasi alam nyo na guys, di ba? Ah, kumbaga ready lang. Tsaka meron yan silang mga go bag. Kanya-kanya lang sila. Pero sa ibang school, binibigay yan ng ah, ano, local government nila. Siyempre tulad ng ano, ng mga mayayaman dyan ng mga local governments. Libre yan sa kanila. Dito sa amin, walang libre. Ah, kanya-kanyang mga parents nagdadala ng go bag. Ah, iba't iba ang laman nun ng go bag. Ang unang-una na doon, yung pito at saka flashlight. Dapat mayroon ang bawat isang students, kaya mabenta sa amin. Tsaka nagkakaubusan na rin. Wala nang mabilhan ng pito at saka flashlight at saka hard hat. Nagkaubusan. Tapos meron man, mahal na siya. So yun yung mga nakaredy sa mga bawat isang student. Siguro sa ibang school o halos siguro lahat, kaya nagkaubusan. At ang aking mga ka-super, kasari siguro, ganun din sa inyong mga sari-sari store, maraming naghahanap ng mga parents. At uh, siguro din sa inyong lugar ngayon umuulan. Dito sa amin kanina pang madaling araw umuulan na naman kasi mayroong low pressure. Ah, Ramil, ang pangalan ng aking uh, Junakis.
Dalawa lang.
Yun, ah, wala nang mga students. Konti lang yung pumasok kasi nga umuulan. So, yun, sinishare ko lang sa inyo guys na ah, malapit na ang United Nations Day. Ito guys, so ah, nagpe-prepare na kami ng oh, ng maraming flag. Ball, hindi sign pen, ball pen lang. Thank you. Thank you. Ito ang aming prepare ngayon na mga flag. O, ayan. Ah, dinidikit sa stick.
Sino yung master?
Marami kasing sira eh. Walang ano, tanggal yung tali. Thank you. Ito, yung, yung ganitong stick. Yan. Binibili namin yon. Tapos,
Tay, may putrag ka?
meron be, twenty-five.
Magkano? Sa... Yung black na lang, eh.
Black. Kasya na to.
Oo. Pwede naman ito pang kinder, no?
Oo. Kinder talaga yung maraming bumibili. Thank you.
Pang kinder meron. Thank you.
Yan.
Nay, may
Ilan yan?
Kahit po dalawa.
Siguro sa sa Monday, siguro sa Monday, magbibilihan na yung mga students ng ah, mga flag para sa United Nations Day.
May face mask kayo, te?
Face mask.
Pambata.
Tres. Ito, bibili.
May mga mayroon din kayo.
<coughs> Long plastic cover. Kasi yan dito, eh, yung long.
Ano yan? Folder yan.
Illustration board.
Illustration.
May plastic kayo neto?
Ano, twenty-five.
Long?
Ay, ay plastic envelope?
O? O, envelope?
Ah, oh, kasi yan. fifteen.
Saka na lang mamaya.
Kala ko kukuberan.
Kuha ang P C dito. Kalimutan ko pa yung cellphone, dami kong dala.
Papasok niya.
Mama ko, hindi ko yung pinaka.
twenty. Yeah. Okay. Thank you, B.
Hindi nga.
Tulak. Tapos, yung, ah, ito lang, ito, ito lang,
Yan, ano yung ano?
ano, yung mga, ano din, yung mga students din, lalo na yung mga kinder, grade one,
Eh?
may twenty-five.
Kulay pink po.
There. Tama naman sapatos eh. Saka to guys, no. Ah, mabenta rin to sa amin pagka yung tag-ulan. Kasi yung mga students, ah, katulad ng sinasabi ko kanina, pinapagsuot sila ng contract kasama yung shoes.
Contract.
Nga, kasi nga, ah, mga, ano, mga kinder ang marami bumibili nito. Ito yung mabenta sa amin, food truck. Yan. twenty-five namin to binibenta.
Ayun. So, yun lang muna ang aking share sa inyo guys for today, Friday. Ah, maraming maraming salamat sa inyong ah, walang sawang support sa aking YouTube channel. Thank you ulit guys for watching.